Magandang buhay! Ayan, bumangon na naman tayo. Maaga akong bumangon, hindi dahil sa masipag ako, kundi dahil kailangan bumangon. Ang aga kong bumangon dahil may mga responsibilidad ako na dapat gawin sa umagang-umaga pa lang. At syempre, bumangon ako para sa aking pamilya. Sa tinagal-tagal ko dito sa Hong Kong, marami na akong natutunan kung paano maglinis. Nung dumating ako dito sa Hong Kong, wala akong alam, wala akong kaalam-alam. Basta ang alam ko lang marunong ako maglinis at masipag ako. Pero dapat may mga teknik tayo kung paano maglinis para mapadali ang trabaho natin. Kaya yun ang mga natutunan ko dito sa tinagal-tagal ko dito pagtatrabaho. Ang hindi ko nagagawa sa Pilipinas, nagagawa ko dito. Ngayon, nagwawalis, hindi ako gumagamit ng walis tambo at ginagamitan ko ng walis na mahaba ang tangkay. <laughs> Dahil walang, walang walis tambo dito. At ang isa pa, hindi ko pa nahawakan muli ang walis tingting. <laughs> Pati sa pagluluto, marami na akong nalalaman. Pati sa pagbalat ng kamatis, alam na alam ko na. <laughs> Ang lahat naman ay natutunan. Madaling madali tayong matututo basta gusto natin matuto. Pati sa pagprito ng itlog, alam na alam ko na kung dati basag ang dilaw na itlog na yan. Ngayon, syempre, matalino na ako ngayon magprito. <laughs> Kailangan buong buo ang dilaw na itlog. Ayan. Iprito lang natin sa mahinang apoy at bali-balik rin hanggang sa maluto. Ayan. <laughs> Perfect! Marami pa po akong ikukwento pero sa ngayon matutulog na muna ako. Bye! Kita-kits ulit bukas!
Under, and this time I fear there's no one to save.